Pagkatapos ko nga ihatid dyan yung mga chikiting, ay ayan, niyaya ko nga sir pumunta ng Anilao para bumili nga ng mga pang-ulam. At ayan, on the way na nga kami ng mga oras na yan. At dahil nga siya ang driver, for the video naman ng person sa likuran. At ayan, tingnan nyo naman ang paligid guys. Napakaganda tingnan, napakaganda ng panahon. At dahil feeling vlogger nga tayo for today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo ang ganda ng kalikasan dito sa Mabini, Batangas. At ayan, sa mga oras nga na yan, malapit na nga kami sa Anilao Market. At tingnan nyo naman, di ba guys, ang ganda. So sa mga hindi nakakaalam nga pala, ang Mabini nga pala ay isa na sa mga tourist spot dito sa Pilipinas. At dahil nga dyan, ay napakarami na nga ang pumupunta dito ng mga foreigner at saka mga taga-ibang lugar para nga mag-resort at mag-unwind. So balik na nga po tayo dito sa aking video. After ilang minutes nga ay nandito na nga kami sa Anilao Market. So kasama ko nga si sir ngayon dahil panggabi pa naman siya. So mamimili nga kami ng mga pang-ulam na pwede niyang baunin. At dahil medyo tanghali na nga rin kami napapunta dyan, kaya ayan, konti na nga lang din yung mga isda na pagpipilian. So nalilito pa nga kami kung anong bibilhin namin dyan guys, dahil nga wala namang masyadong bagong isda. Kaya ayan, napagdesisyon nga namin, bumili nga muna kami dito ng dalawang pirasong boneless na bangus. At yan ay bababad na lang namin para pambaon-baon nga. At ang presyo nga ng bangus kapag boneless na ay 360, tapos kapag hindi ay 280. Pero itong boneless na nga ang aming binili para wala nang tinik. At pinagayat ko na nga lang siya ng ganun para medyo marami. At shoutout nga pala kay ating palangiti. O diba? Pag ganyan ang tindera guys, masarap bumili. Tapos nakita ko nga itong dalawang pirasong tulingan, kaya ayan, binili ko na lang at baka nalulungkot na siya. At yan, pinatanggalan ko na nga rin siya ng hasang. So dapat 1 kilo nga ang gusto ko ditong bilhin guys dahil nga isasaing ko. Pero dahil dadalawa na nga, wala na rin kami makita sa iba, kaya ayan na ang binili ko. At pagkakuha ko nga ng dalawang pirasong tulingan ay nag-isip pa nga ako kung anong magandang bilhin isda. Pero dahil nga wala naman na akong magustuhan, kaya ayun, sabi ko, alis na tayo. So bibili na lang kami ng karne dun sa crossing. So ayan, on the way na nga kami. Tingnan nyo naman yung bundok guys, ang ganda tingnan, di ba? Dumaan na nga muna din kami dito sa 5 peso car wash dahil nga ilang linggo ko nang hindi naliliguan itong motor ko. Tingnan nyo naman ang itsura, namumuti na sa putik. At ayan si sir na nga ang aking pina-car wash. At dyan na nga lang kami lagi nagka-car wash guys, sariling sikap. Dahil pag dun nga ako magpa-car wash sa car washan ay naiinip ako, natatagalan nga ako maghintay. So okay na yan, lagi din namang nagagamit, madudumihan din. Pagkatapos nga ay dumaan na rin kami dito sa karnihan para bumili nga ng karne. So bumili nga lang ako diyan ng pork chop na 1 kilo para pambabad at pambaon-baon. Tapos kalahating kilong liempo. Pagkatapos nga namin bumili ng karne ay tumawid nga ako dito sa Alfamart. So katapat lang kasi ng tindahan ng karne. Kaya ayan, tumawid na ako at magtitingin nga ako na mabibili na frozen food, pambaon ng mga bata. So kumuha nga lang ako nitong tender juicy hotdog at saka itong young pork tocino dahil nga wala na kaming ganyan. Pagkatapos nga ay umalis na rin nga kami at kami pauwi na. Pinauna ko na nga dyan si sir sa bahay, tapos dumaan pa nga ako ng tindahan dahil may mga kukunin pa nga ako doon. Tapos tinawag nga ako ni tita dyan na magtatamban at binibigyan nga ako ng bilong-bilong. So sabi ko, babayaran ko. Nakakahiya din naman, may puhunan din naman siya noon. At ayun, bumuwi din nga ako agad. At ayan, inasikaso ko na nga itong aming mga pinamili.
Hinugasan ko na nga muna dyan yung karne at patutuluin ko dahil imamarinate ko nga yan. Tapos sinunod ko naman hugasan itong boneless na bangus. So akin din yung imamarinate guys kasi masarap din yan pambaon-baon. Patutuluin ko nga muna yan bago ko sila timplahan. Pagkatapos nga yung dalawang pirasong tulingan naman ang aking hinugasan. So wala nang hasang at bituka yan kaya huhugasan ko na lang siya ng maigi. Tapos huli ko nga nilinisan dyan yung bilong-bilong, tinanggalan ko nga siya ng hasang at saka ng bituka. So masarap din yan guys na ipaksiw at saka sabawan dahil malinamnam nga yung lasa niyan, lalo na kung sobrang lalaki. Pero yan katamtaman lang yung laki niya. Pagkatapos ko nga malinisan yan lahat at nakatulo na, ilalagay ko naman yan sa mga baunan. Tapos yung pork chop at saka liempo, imamarinate ko lang yan sa sabawang paminta at saka lalagyan ko ng pampalasa at saka ng kalamansi. So hindi na nga ako naglalagay ng toyo guys dahil nga kapag piniprito ay nangingitim, ay ang pangit tingnan. Tapos lalamas-lamasin ko lang yan siya guys para magmix nga yung ingredients tsaka yung pampalasa para lumasa lahat sa baboy. O, diba? Sana all nilalaman. Pagkatapos nga isinunod ko naman itong boneless na bangus. Kaparehas lang din dun sa pork chop at liempo ang inilagay ko. Bawang, paminta, Magic Sarap, konting asin, tapos itong kalamansi. Nag-add din pala ako ng suka dyan guys dahil masarap yan kapag may suka. Pagkatapos imimix-mix ko lang yan siya para nga maghalo yung mga pampalasa doon sa bangus. At ayan, after nga, tapos ko na siyang mailagay sa mga baunan at nailagay ko na nga rin siya sa ref. So yung dalawang pirasong tulingan, hindi ko na inilagay sa baunan dahil nga yun ang aming uulamin. Pagkatapos ko nga mailagay sa ref yung pangulam na aking nilinisan, ay ito namang aking mga pinagamitan ay aking huhugasan. At pagkatapos ko nga maghugas dyan, ay maglalagay nga ako ng Zonrox dito sa lababo bago ko kuskusin dahil nga malansa. At ayaw na ayaw ko pa naman ng malansa guys. So pasensya na kayo dyan guys sa aking lababo na meron talaga dyang mga mantsa-mantsa na hindi na natatanggal dahil nga sa kalumaan nitong apartment na aming tinitirhan, hindi na talaga siya matanggal kahit anong kuskus ko dyan. So mga water stain na talaga yan siya. Kaya ayan, para talaga siyang may mantsa-mantsa pa. Pero malinis naman yan guys, araw-araw ko yan nilalagyan ng Zonrox at saka kinukuskos. So fast forward na nga nung magtatanghali na nga, ayan, pinaprito ko na nga kay sir itong isda. So dapat nga guys ay iihawin namin yan, kaso nga ninakaw yung aming ihawan. Diyos ko po, pati ba naman ihawan ay ninanakaw. Hindi ko nga alam guys kung sino kumuha. Tapos pinaihaw ko na nga lang yung talong dyan sa aming kalan. Tapos naghalbos ako ng talbos ng kamote at saka yung ilang pirasong okra dahil nga gagawa ako ng ensilada dahil masarap nga yan partner ng prito o kaya inihaw na isda. So that's it for today's video. Thanks for watching.